Sinisisi ng ilang mga fans ng Nuggets ang pagkatalo ng kanilang kupunan kay Russell Westbrook. Ito'y marahil nagkaroon daw ito ng masamang performance sa kanyang unang laban. Anim na puntos lamang siya mga idol, pero kung mapapansin nyo hindi naman siya nagkulang sa rebounding at sa assist. Lima-lima yan. Pero kitang-kita naman dito mga idol ang kanyang negatibong epekto sa kanyang mga kasama dahil sa loob ng twenty-one minutes nagkaroon siya ng plus minus, minus twenty-four. Nangangahulugan lamang na na-outscored ng O K C Thunder itong kanilang kupunan ng twenty-four points kung si Russell Westbrook ay nasa loob. Totally mga idol, walang kasalanan dyan si Russell Westbrook. Unang laro pa lang niya ito at siguradong nag-a-adjust pa siya. At tandaan na ang basketball ay hindi naman yan one on one, five on five yan. Maliban sa magandang performance na ipinakita ni Buddy Hield sa kanilang pagkapanalo laban sa Portland Trail Blazers, marami ang hindi nakapansin sa ginawang tulong nitong si Andrew Wiggins na pumuntos lang naman ng twenty puntos at nakapukol ng apat na three-pointer. Malaking improvement yan kumpara sa mga nagdaang season niya mga idol. Nahirapan si Andrew Wiggins sa mga nagdaang season niya at kabilang yon sa mga contributing factor kung bakit sila'y natalo, nabigo sa kanilang mga kampanya. Subalit ngayon, ito yung kinakailangan ng Golden State Warriors galing sa kanya, ang bumawi, magkaroon ng redemption. Kung magiging consistent lang itong si Andrew Wiggins, kung ma-maintain niya lang itong kanyang mga numerong ito, ang kanyang mga stats na to, ay siguradong makakasabay din itong Golden State Warriors sa mga big time na kupunan ngayon sa N B A. Inamin rin niya na ang kanilang team sa ngayon ay ang mayroong malalim na rotation sa lahat ng mga kupunan sa N B A. Gumamit ba naman ng labing dalawang manlalaro si Coach Steve Kerr para sa kanilang labang iyon. Sa kabuuan, maganda ngayon ang tinatakbo nitong si Andrew Wiggins. Samantala mga idol, magpapadala ng petisyon si Coach J J Redick sa N B A patungkol sa bolang kanilang gagamitin na dapat hindi mga brand new basketball ang kanilang gagamitin sa tuwing may laban at yung bola sana sa practice yung kanilang gagamitin. Sa unang pagkakataon ay nalaman ni Coach J J Redick na brand new pala yung bola na ginagamit ng mga manlalaro bawat laban at yun ho'y nalaman niya nung nakuha niya ang isang rebound. Giit pa sa kanya, ang brand new bola ay nakaapekto raw sa efficiency ng mga shooters niya. Kaya dapat yung mga lumang bola yung kanilang ginagamit dahil yun ang nakasanayan ng kanyang mga manlalaro. Hindi naman daw kinakailangan na dapat brand new palagi yung mga bolang gagamitin sa bawat laban. Well, may punto naman itong si Coach J J Redick na kahit man yung mga normal lang na mga naglalaro sa kanto ay mas gusto pa yung luma kumpara sa bago, ano. Pero kung ating titimbangin ay Parang maliit lamang to para sa N B A ano, dahil siya lang naman yung nagre-reklamo. At yung ibang kupunan na mayroon ding mga magagaling na shooter ay wala din namang nirereklamong ganyan. Pero definitely po pwede itong bigyang pansin ng N B A mga idol. Ano ang komento ninyo patungkol dyan? Mag-comment lang.